Si Sarah Discaya, may-ari ng Saint Gerard at Alpha and Omega Construction, ay humarap sa Senate Blue Ribbon Committee noong September one, kasama ang iba pang may-ari ng top fifteen construction companies na nasangkot sa flood control projects ng D P W H. Sa pagdinig, tinanong siya ng mga senador tungkol sa yaman ng kanilang pamilya at sa mga pahayag niya sa mga naging panayam na na nag-viral sa social media. Partikular na binanggit ni Senator Tito Sotto ang naging interview ni Discaya kay Julius Babao noong twenty twenty-four, kung saan sinabi niyang nagsimula lamang silang kumita ng bilyon nang mapasok nila ang D P W H projects. Ayon kay Discaya, ang nasabing panayam ay splice o inedit dahil dito, anya, nagmukhang galing lahat ng kanilang yaman sa pondo ng D P W H. Dagdag pa niya, sina Julius at Korina Sanchez ang dahilan kung bakit siya nadawit sa issue dahil lumabas daw ang interview sa putol-putol na bersyon at may maling konteksto. Nilinaw rin ni Discaya na matagal na silang nasa construction business. Aniya, for the knowledge of everyone, Saint Gerard and Alpha and Omega, we have been in the construction business for twenty-three years. So I would presume in the twenty-three years, pwede rin siguro kaming kumita ng bilyon. When I said D P W H, prior to that, we were in local governments. So ang hirap makasingil sa local government. They spliced the video that was taken of me and just mentioned the D P W H. Sa usapin naman ng ari-arian, napansin ng mga senador ang pagkakaiba ng kanyang mga pahayag. Sa Senate hearing, twenty twenty-eight luxury cars lang ang kanyang idineklara. Pero sa panayam niya kay Julius, sinabi niyang nasa forty luxury cars ang kanilang pag-aari. Inamin din ni Discaya na bumili siya ng Rolls-Royce Cullinan. Ipinaliwanag niya na isa ito sa kanyang luxury cars. Nang tanungin ni Senator Jinggoy Estrada kung galing ba sa pondo ng taong bayan ang ipinambili niya rito, mariin ang sagot ni Discaya na hindi. Ngunit hindi kumbinsido ang mga senador. Sabi ni Senator Jinggoy, wag na tayong maglokohan. Hanggang ngayon, wala pang pahayag sina Julius Babao at Korina Sanchez tungkol sa alegasyon ni Discaya na inedit ang kanyang interview. Ang investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay sa umano'y anomalya sa flood control projects ng D P W H ay nagpapatuloy. Ano sa tingin nyo? Sino ang dapat paniwalaan? I-comment ang inyong reaksyon at kung gusto nyo pang masundan ang mga issue sa D P W H at sa mga taong sangkot dito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-on ang notification bell para lagi kayong updated.
Na kwento nina Kuya Curly at Ate Sarah. Pero dahil naging matagumpay ang kanilang negosyo, itinuturing na silang mga bilyonaryo. Paano ba nila ito nagawa?
Mag-asawang hinahangaan sa kanilang pambihirang diskarte at samahan, kikilalanin natin.